Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Ngayon ay araw ng Wednesday, August 30. Bago tayo magsimula, gusto ko kayong batiin lahat. Kamusta kayong lahat? Naway kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. So ito, magsimula na po tayo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Yorme Isko Moreno. Tungkol sa kanyang pagbati kay Tito Sen noong nakaraang Sabado dahil nag-birthday celebration si Tito Sen sa E80 nung nakaraan. Tapos, si Isko Moreno, si Yorme, binati niya si Tito Sen. <clears throat> Ngayon, ang dami kong nababasa. Ano daw, ang plastic daw ni Yorme, hindi raw taos sa puso yung pagbati niya kay Tito Sen. So ngayon ang tanong, bakit ba nasasabi ng mga taong yun kay Yorme? Alam niyo kung bakit? Kasi itong si Yorme, bago pa yung binati niya si Tito Sen, nagparinig kasi siya. Nagparinig kasi siya sa TVJ. At itong pagpaparinig niya ito, kalat na kalat to sa social media, lalo na sa TikTok. So para sa inyo, sa mga hindi nakakapanood o hindi pa nakakapanood nung kung ano yung pagpapasaring o kung ano yung pagpaparinig ni Yorme doon sa TVJ, ito, panoorin natin ito. Hiramin muna natin or gamitin natin yung <clears throat> article ng Lion Here TV. Dito, nakita ko siya sa website nila. Ito yung pagpaparinig ni Yorme sa TVJ. Pakinggan nyo na lang muna guys. Tapos magbibigay tayo na reaction tungkol dito.
RB! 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 RB!
Ah, umiinom pa ng soft drinks, Yorme.
Alin, Pepsi? Alin, Pepsi? Alin, Pepsi? Alin, Pepsi? Ah, okay. Sige. Okay. Thank you, thank you. Ah, okay. Sige. Okay. Thank you, thank you. Mami, hintayin natin si RB.
Opo. <laughs> Ah, saya-saya naman.
Meron na kayo?
Po, meron po. Marami po akong anak. Anim.
Ah, ano to?
Mabuhay po kayo, nanay. God bless po. Opo, wala problema. Opo. Ay, maraming salamat po. Sige po. Yan lang kayo, maambon.
Napakabait nito si Mayor. Magalang sa matanda, hindi inaalisan ng mic.
Ay, opo.
Ah, okay. Ayun. <clears throat> So, ayun guys, napanood na natin. Ah, okay. So, lumalabas, eto, sinagot lang siguro ni Yorme nakaraang issue kasi nagparinig si Boss Joey tungkol dun sa mic, <clears throat> sa mikropono na wag aagawan yung matanda. Kasi naman prior that, di ba nga na-vlog natin na si Buboy inagawan ng, ay hindi inagawan, inalisan ng mikropono si nanay habang nagsasalita pa kasi papasalamatan niya na yung TVJ. Kaya inalisan ni Buboy Villar ng mikropono yung si Inang, di ba? Natatandaan niyo yung vlog natin nung nakaraan. Tapos sumagot si Boss Joey, eto napanood natin na igalang ang matatanda, wag natin agawan ng mic, di ba? Tapos siguro itong si Yorme, nakakuha na opportunity na gusto niyang balikan or gusto niyang i-rebut kumbaga yung pagpaparinig ni Boss Joey na gano'n, na wag agawan ng mikropono ang mga matatanda. So ito yung sagot ni Yorme na ano sabi niya? Pepsi? Pepsi, di ba? Yun yung basehan. Sa tingin ko kaya nasabi siguro na medyo plastic or hindi sincere yung pagbati ni Yorme doon sa kaarawan ni Tito Sen nung nakaraang Sabado. So eto, para sa mga hindi nakapanood or kasi malamang dahil hindi nyo napanood to, <laughs> kasi ako rin, hindi ko siya napanood, late ko na lang napanood itong pagbati ni Yorme. Kasi sino ba nanonood sa ano, Fake Bulaga? <laughs> Eto, panoorin natin. At husgahan natin. Wow! Husgahan, hindi naman husgahan. So magbigay tayo ng reaction after this. So eto, panoorin natin.
Senador na dati nating kasama dito sa Eat Bulaga. Happy birthday, Tito Sen.
Yes, happy birthday!
Belated happy birthday. I wish you all the best and good health and more birthdays to come and more success in life. Tito Sen, happy birthday.
Happy birthday, Tito Sen.
Yan.
So ayan, napanood na natin. So ano sa tingin nyo guys, plastic ba? O taos sa puso ni Yorme ang pagbati kay Tito Sen nung nakaraang Sabado? Diyan sa palabas nilang Fake Bulaga, di ba? Kasi para sa akin guys ha, kasi wala naman kasi tayo sa posisyon para sabihin kung plastic ba or taos sa puso ni Yorme yung kanyang pagbati kay Tito Sen. Ang makakapagsabi lang nito ay si Tito Sen mismo. Kasi, di ba kung matatandaan natin, kumbaga parang may pinagsamahan sila kasi pareha silang politiko, di ba? So, hindi natin alam yun. Tsaka, si Tito Sen mismo kung makakaramdam kung plastic ba or taos sa puso yung pagbati ni Isko, ni Yorme sa kanya, di ba? At pangalawa, para sa akin na, wrong timing lang itong si Yorme. Kasi nga, nagparinig siya nung nakaraan. Eh, siguro kung hindi siya nagparinig ng ganun, na yun nga, iniinom tas Pepsi, kung hindi siya nagparinig tungkol doon, malamang hindi siya mababash or hindi siya makokomenta ng plastic, hindi tao sa puso. 'Di ba? Ano lang, para sa akin, wrong timing. At si Tito Sen lang ang pwedeng magsabi kung plastic ba or hindi yung pagbati ni Yorme. 'Di ba? May gusto pa ako sabihin. Ito na naman ako, makakalimutan ko na naman yung gusto ko sabihin.
So, ayun, isa pa, ito pa pala tungkol kay Yorme. Yorme, kung makapag-ano ka naman, kung makapagparinig ka naman, parang ang linis-linis naman. <laughs> Eh, balita ko, nag-search-search ako. Actually, alam ko naman na to nung pumutok yung balita na binenta mo ang ano, binenta mo ang Divisoria. Magkano mo binenta? Kaya ko bang basahin ito? Ang daming zero, Yorme. Ayan, dito makikita natin. Divisoria Public Market sold by Isko Moreno for 1 billion 446 million 966,000. Yorme, binenta mo lang naman ang public market, ang Divisoria. Ito ay ayon na sa The Manila Times. Itong report nila ay noong 2022. Diba? Kaya kung tayo ay magpaparinig ng mga ganyan, siguraduhin natin wala tayong bahid ng kahit konti, Yorme. O, diba, nag-search-search pa ako ng konti pa. Balita ko may naaresto daw. Vice Mayor allegedly arrested sa paano, sa gambling naman. Diba? So, ayun nga, Yorme, pagka tayo ay babanat, siguraduhin natin walang makikita yung kapwa natin sa atin. Diba? So, ayun lang. Yun lang ang ating topic for tonight. Saglit lang to. Ang tawag dito, medyo, <clears throat> yung lalamunan ko kasi medyo masakit siya, kaya hindi ako masyado makapagsalita ng maayos. So, ayun, dito ko na lang, wala na ba akong nakalimutan yung aking mga listahan dito? <laughs> Naglilista pa, matanda na talaga. So, ayan guys, dito ko na lang tapusin ang ating usapan. So guys, maraming maraming salamat sa inyo at patuloy pa rin kayo nagsusubaybay sa ating YouTube channel. Thank you, thank you so much sa inyo. Good night and God bless!